Inuulan ng batikos sa mga bagong perang papel na wala ng mukha ng mga bayani. Ayon sa isang historian, lalo nitong buburahin sa isipan ng taong bayan ang ambag ng mga bayani sa ating kasaysayan. Nasa frontline balitang yan si Elaine Fulgencio.
Nakasanayan na nating makita kung sino yung mga bayani o taong nakalagay sa paper banknote o pera natin. Kaya ngayon, tatanungin natin ang ilan nating mga kapatid kung kilala pa ba nila kung sino-sino yung mga bayani sa ating pera. Tara! Natatandaan mo pa ba kung sino yung mga bayani doon sa ating pera?
Sa 500 lang po, si Ninoy Aquino.
Sino po?
Yun lang po yung natatandaan.
Yun na lang po yung natatandaan nyo.
Opo, yung iba hindi ko na po alam, eh.
Sa 500 si Ninoy Aquino at saka Cory Aquino.
Manuel Roxas.
Sa 20 pesos.
20.
Mula sa mga dating prominenteng tao sa Pilipinas, mga hayop at halaman na ang bagong mukha ng perang papel. Ang bagong 500 piso, pinalitan ng Visayas Spotted Deer at orchid mula sa mga mukha ni na dating Pangulong Cory Aquino at dating Senador Ninoy Aquino. Ang 100 piso, ginawang Palawan Peacock Pheasant mula sa mukha ni dating Pangulong Manuel Roxas. Visayan Leopard Cat naman ang design sa 50 na nooy mukha ni dating Pangulong Sergio Osmeña. Kasunod yan ang pagpapalit din kina Jose Abad Santos, Vicente Lim at Josefa Llanes Escoda sa 1,000 na ginawang agila at sampagita. Ang bagong mukha ng pera, hindi nagustuhan ng ilan.
Kaya ano, mga hayop na lang yung bayani.
Ayon sa istorya na si Prof. Xiao Chua, malaki ang magiging epekto sa pag-alis ng mga larawan ng mga bayaning Pilipino sa bagong pera.
Pag tinanggal mo yung mga personalidad sa pera, yung mga bayani, yung mga presidente, parang tinanggalan mo ng history lesson yung ordinaryong Pilipino. At mahihirapan na tayong ipaalala ano yung kasaysayan natin.
Kung ngayon pa lang na nakalagay pa sa pera ang mga larawan nila, eh hindi na ito masyadong naaalala. Paano pa raw kung tuluyan na itong alisin? Paglilinaw ng Bangko Sentral ng Pilipinas, nasa sirkulasyon pa rin ang mga lumang perang papel. Mananatili rin daw ang mga bayani sa barya. Layon daw nilang ipromote ang pangangalaga sa biodiversity ng Pilipinas sa bagong pera.
It has always been the position of BSP that both featuring the national heroes and the rich biodiversity of the Philippines through our flora and fauna are both equally important and deserves to be recognized and for public awareness.
Sa susunod na linggo, ilalabas ang bagong pera sa Metro Manila, habang sa susunod na taon ito ilalabas sa ibang rehiyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.